Hi mommies! Ako si Gracia, isang licensed midwife. Sa video na to, ituturo ko sa inyo ang mga delikadong sintomas sa pagbubuntis. Bago ang lahat, don't forget to like, comment, and subscribe para updated ka sa mga videos ko. Ngayong buntis ka, may mga sintomas na normal lang, may mga sintomas din na hindi. Kaya, importante talaga na alam natin kung ano ang pinagkaiba. Kaya dito sa vlog ko, ituturo ko sa inyo ang mga delikadong sintomas na dapat bantayan ng buntis. Bakit importante ito? Alam mo ba, mami, akala ng maramihan ng mga buntis, usually is yung mga naging pasyente ko noon, is normal lang ang pagkasakit ng ulo o yung pagmamanas. Pero ito ay warning sign na pala. So kadalasan, ito ay pinagmulan ng mga komplikasyon, kaya dapat alam natin kung ano ang pinagkaiba ng mga normal at hindi sa buntis. So sa vlog na ito, ituturo ko sa inyo ang mga delikadong sintomas para aware ka at handa ka sa mga dapat gawin at safe ka mami at si baby. Number 1, headache or blurry vision. Delikado ito sa buntis, lalo na yung laging pananakit ng ulo, tapos binabaliwala mo lang, or yung blurry vision. Kasi sabi ng iba is baka pagdala lang ng pagbubuntis. Mami, tandaan mo po, pwede din itong sintomas ng pagtaas ng BP o signs na din ito ng preeclampsia. Delikado ito kung hindi naagapan. Delikado din para sa iyo at sa kay baby. Number 2 ay ang pagdurugo or bleeding. Kapag naranasan mo ito, lalo na kung nasa first trimester ka pa lang, ay baka miscarriage ito o yung tinatawag na placenta previa. Delikado ito kung hindi maagapan. Huwag mo na itong hintayin na tumigil yung pagdurugo. Kailangan maagapan agad. Number 3 ay yung pananakit ng tiyan. Lalo na kung hindi pa term. Kung term na ay normal lang yung contractions na tuloy-tuloy kung ikaw ay nagli-labor na. Pero kung hindi pa term, tapos tuloy-tuloy yung sakit at hindi nawawala, delikado ito. So kung naranasan mo ito, pwede mapacheck up agad sa iyong OB or sa iyong midwife para maagapan agad si baby at ikaw. Number 4, kapag naranasan mo yung pamamanas o biglang pamamanas ng mukha, kamay at paa o yung buong katawan, ay delikado ito kasi pwedeng sintomas ito na may ibang komplikasyon sa iyong katawan. Number 5, humihina ang galaw ni baby. Ito ay delikado din kasi ang normal dapat na galaw ni baby sa isang araw ay dapat maka 10 to 12 na galaw siya. Pero kung mas mababa na dyan yung bilang sa isang araw ay delikado ito, baka na-distress or pwedeng may problema si baby sa tiyan. Number 6 ay mataas na lagnat or yung temperature. So, sign ito na may infection si mother. So, pag may infection ang nanay, damay din ang baby. Mami, kung may naranasan ka kahit isa sa mga sintomas na ito, huwag ipagwalang bahala. Mas mabuting magpatingin agad sa iyong doktor o sa iyong OB para mas maagapan agad ikaw at si baby. Mamis, uulitin natin ang mga dapat nating tandaan. Number 1, headache at blurry vision. Number 2, pagdurugo. Number 3, matinding pananakit ng ulo. Number 4, biglang pamamanas. Number 5, humihina ang galaw ni baby. At number 6, mataas na lagnat. Ito yung mga delikadong sintomas na dapat bantayan sa pagbubuntis. Kung nakatulong tong video, don't forget to like, comment, and subscribe. At i-share mo na din sa ibang mommies para matutunan din nila ang dapat nilang gawin. Don't forget to like, comment, and subscribe.